Ibinahagi ng isang Certified Public Accountant, Finance at Admin Officer na si Anna Pacis ang kwento ng kanyang mga trabaho sa programang Count Your Blessings nina former Cherry Domingo-Umali at Doktora Kit de Guzman. Kwento niya, bago siya nakarating sa kanyang kasalukuyang propesyon ay dumating sa punto na nawalan siya ng source of income sa isa niyang trabaho bilang consultant sa isang paaralan. Nakatanggap anya siya ng notice na magtatapos na ang kanyang trabaho, ngunit hindi siya nawala ng pag-asa dahil naniniwala siya na mayroong plano ang Diyos.
During that time, I have that peace of mind pa rin kahit na ninotify ako na mag-end na. Sabi ko, Lord, I know na um, meron ka pong ipoprovide. Kung merong uh, isang door na na-close, uh, may mga i-open ka na uh, many doors or windows or even the roof for other blessings.
Yes, yes, yes. Mm. Mm. Yes, totoo.
Ayon kay Missus Pacis, kinakailangan niya ng pagkakakitaan dahil habang lumalaki ang kanyang mga anak ay lumalaki rin ang kanilang gastusin, kaya panalangin niya palagi ang maayos na finances. At bilang tugon umano ng Panginoon sa kanyang panalangin, mayroong bagong trabaho na lumapit sa kanya at ito'y sa isang electric cooperative. Noong nakapasok siya sa electric cooperative ay nagsimula siya sa ethics committee at nailipat sa audit committee, ngunit inaasam niya na mapabilang sa election committee. Sa kadahilan ng apat silang nailista na may tsansang mapabilang sa election committee ay nagkaroon ng election kung sino lamang ang tatlong makakapasok at tanging pananampalataya sa Panginoon ang kanyang pinanghawakan, lalo na't noong campaign period ay nasa Sorsogon siya para sa C P A Convention at ang kanyang tatlong mga kalaban ay patuloy sa pangangampanya. Ngunit kalaunan ay nakatanggap siya ng tawag na nagsasabing ang isa niyang kalaban ay nag-withdraw, kaya naman isa na siya sa naging miyembro ng election committee na matagal na niyang inaasam at pinagdarasal.
Tapos po, um, November eight, yung anniversary nung, nung cooperative, uh, in-invite po kami. Tapos yun, uh, I received one of the biggest blessing nung time na miracle ng Lord. Kasi daw po, yung isang kalaban magbi-withdraw.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.